Na ma-remind ang ating pamahalaan at ma-discuss natin kasama ang taong bayan kung ano-ano ba ang modus operandi na ginagawa ng C P P, N P A, N D F na siya namang pangunahing mga organisasyon na involved sa pagpapalaganap ng terorismo pa-, pa-, pertaining to money laundering and pertaining to terrorism financing and finance generation to finance and promote terrorism.
Mm.
Number one, ang una pong pinanggagalingan ng pondo ng C P P, N P A, N D F na dapat po magkaroon ng financial investigation ang ating pamahalaan ay ang kanilang malawakan at tuloy-tuloy na paggamit ng extortion and terrorism.
Mm-hmm.
Ang mga nagbabayad na kinukutungan nila mga contractors, mga mining companies, mga politiko, negosyante, bus lines, and telecommunications company or telecommunications corporations.
Yes.
I'm talking about Smart and Globe, at ang mga kahalintulad ng mga malaking korporasyon na kinukutungan ng C P P, N P A, N D F ay dapat pong masawata na ito. So kung seryoso po ang ating pamahalaan as being, uh, called out by the President no less than himself na dapat ipatupad ang seryosong pagpigil at paglumpo, pagparalisa sa terrorism financing, imbestigahan po natin ang malalaking mga korporasyon na
Correct.
Mm-hmm.
nagbibigay ng pondo, ah, papunta sa C P P, N P A, N D F, at ito po ay matagal ng kalakaran. In fact, before the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict was established in twenty eighteen, and before pandemic hit the world and even our country, Brother Franco, Miss Ina, mga kababayan, ang extortion operations po ng C P P, N P A, N D F, umaabot po yan sa five hundred million to six hundred million every year.
Mm.
At ang malalaking nagbibigay po dyan ay mga telcos, telecommunications company, or mga, uh, Globe at Smart.
Mm. Yan, yung dati kang ano ba ka, Eric, nag-operating ba? Ano yung mga identified more organization, mga corporations ang nagpopondo dito?
Ito po, ang dalawang korporasyon na ito, malaki po ang binibigay nito. Kaya sa panahon po na, uh, grabe ang pagsunog at pangbobomba ng C P P, N P A, N D F sa Globe, ang Smart ay tahimik lang. At sinasabi nila, bombahan nyo rin kami para hindi halata na nagbabayad kami.
Mm-hmm.
<laughs> Totoo yun. <clears throat> Kasi uh, ten years ago, talagang uh, sagadsarin ang mga pangbobomba at panununog ng C P P, N P A, N D F sa Globe at uh, lalo na sa Globe.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, pag natigil na, ten years ago natigil na ito, halos wala nang panununog at pangbobomba sa mga cell sites, automatic nagbabayad na. Yung mga bus company at bus line na hindi na nila sinusunog, nagbabayad na. In fact, ang isang maliit na bus line sa Northern Luzon, according sa revelations ng mga N P A regional commanders, N P A and Communist Party leaders sa, na nag-surrender na at na-captured na sa Northern Luzon, nagbabayad ito ng hindi bababa sa four to six million a year or quarterly.
Mm. Grabe.
Imagine.
Binabalidate natin siya kasi ang I'm talking about Florida Bus. What about yung Vallacar Transit na napakalaki?
So napakaraming tran, ano, mga bus line ng
Napakalaki po ito na kung gusto ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na mapatigil ang terrorism financing, hindi lamang dahil nasa gray list tayo o nasa call-out list tayo ng uh, Global Anti-Terrorism Financing and Money and Dirty Money Operations, na lalo na sa mata ng European countries at ng Estados Unidos, kailangan pong sawatain at paralisahin natin ang extortion operations. I think na nakakakuha pa rin ang C P P, N P A, N D F because I personally talk to a congressman na isang party list malaki, triple A contractor siya. Mm. At siya mismo nagsasabi na nagbabayad sila uh, from the Southern Luzon na lang.
sino yan? <laughs> From the Southern Luzon.
Very popular ang kanyang resort na pinagmamayarian. <laughs> Muntik ko nang sabihin, ano?
Huwag, baka ipatawag ka ka, Eric.
<laughs> Napakalaki. Ay, papatawag na naman sino yan. <laughs> So, siya mismo nagsabi.
Mm.
Uh, that was uh, a week before elections. Nagbabayad pa rin ang mga kontraktor sa lugar niya.
Yes.
Until now?
Eh, siya mismo malaking kontraktor. Oo. Ang airport na kinoconstruct niya, it took eleven years bago matapos dahil sa panununog at extortion ng C P P, N P A, N D F.
Pero, Eric, ano lang po, itong area na to, hindi ba wala naman siya na N P A dito? Ay, ay, ay weekend na or...
Uh, bagsak na rin, oo, weekend, nagbabayad pa rin.
Pero nagpapatuloy.
Last year lang yun, ha? So, ibig sabihin, itong kontraktor na ito na triple A or more than triple A,
Why? Oh. Mga kaibigan niya na talaga tong mga to.
uh, sabi niya, they want to buy peace. So, dahil hindi rin mabantayan ng army at police, ang lahat ng projects niya, Brother Franco, mas nakakatipid daw sila pag nagbabayad sila. And we're talking about a ballpark figure of about fifty million a year.
My God. Binibili mo ang kapayapaan.
fifty. Oo, fifty million a year or mga nasa thirty to fifty million. Imagine kaya nilang gawin ito at congressman pa ito. <laughs> Active pa ba? Yes. Active. Eh, siyempre, iba pa yung mga congressman na nagbibigay dati ng Armalite.
Mag-ingat ka, Ka Eric, ah. Baka anong masabi mo.
Ah, oo. Ay, magpapakulong ulit ako.
<laughs>
Uh, ito ay personal knowledge ko. Uh, mga kababayan. So kung gusto talaga ng Pangulo na tapusin ito, mga kontraktor, bus line, telcos, at mga politiko at negosyanteng lokal. So I think alam din ito ng Armed Forces of the Philippines. Alam din ito ng Philippine National Police. Challenge po ito sa Anti-Money Laundering Council sapagkat may batas tayo sa anti-terrorism financing.
Yeah.
Pangalawa, Brother Franco, maliban sa extortion operations. Kaya ang description ko sa C P P, N P A, N D F, lalo na ang N P A, this is the most prolific, highly organized, mafia-style capability of extortion machinery never seen before in our country.
Mafias.
So sindikato talaga itong C P P, N P A, N D F. Yes. At ang kanilang mga kasabwat sa urban operators ang nakikinabang at naglilinya din para magkolekta ng pondo. Number two, Mga kababayan, ay ang kanilang N G O, Non-Government Organizations Racket, Brother Franco. Ano ito? Ito po ang dapat tingnan ng ating gobyerno, Pangulong Bongbong Marcos Junior, Anti-Money Laundering Council, Anti-Terrorism Council, kagaya po ng C D R C, Citizens Response Disaster Center, ah, ang kanilang mga koleksyon sa Yolanda, bilyones ito.
Mm-hmm.
Ang kanilang Ibon Foundation, ang kanilang CERNET na may pending na uh, criminal and terrorism financing sa Department of Justice, na, na complaint nila General Escanillas, ang Panay Fair Trade Corporation, ang uh, Children's Rehabilitation Center na attached sa Gabriela.
CERNET. Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami pa po ito, Rural Missionaries of the Philippines, VEMROD ng Iglesia Filipina Independiente. Ito ba ay mayroong financial investigation, ang A M L A C? May record ba tayo dito? Ah, ito po yung tanong natin sa order ng presidente.
Yeah.
Kausapin niyo po kami mga dating rebelde at kadre sapagkat the most prolific criminal mafia type capability ng sindikato sa pag-produce ng pondo related to terrorism and terrorism financing is the C P P, N P A, N D F. In Yolanda fundraising alone, C D R C at ang mga network nila were able to raise around two billion pesos. At hindi ito napansin ng gobyerno, mga kababayan, including ang conduit linya nila na CERNET at pati na po ang M I S P sa Lugpungan Schools at Rural Missionaries Project sa Mindanao at pati na ang U C C P Haran na mga program na nakatago sa church.
Grabe. Imagine these uh, organizations, uh, Ka Eric, di ba? Donation ang ano eh, ang binibigay, di ba?
Grants and donations.
So ang gagawin dyan, ang, ang magiging narrative na naman nila dyan, kapag halimbawa nga pinuna, criticize, sasabihin na ang gobyerno ay pinipigilan pati ang pagtulong mismo ng mga private organization.
Nire-red tag na naman. Exactly. Tumbok mo yun ang kanilang uh, palusot na mga narrative.